Sa Pampanga, na tinaguriang Christmas Capital of the Philippines, ramdam ang kasiyahan lalo tuwing panahon ng Pasko. Ito rin ang vibes pagdating sa Clark. Tinransform ng Clark Development Corporation ang parade grounds sa isang Christmas wonderland.
Ganda po niya, talagang nakaka-amaze, lalo na yung doon banda, yung may mga ilaw, papasok pa lang. So nung nakasakay kami sa sasakyan, naka-video na yan, so ipopost na <laughs> na yan for later. Nakaka-excite. <laughs> Ayun. Sigurado maraming pupunta.
Tampok din ang apat na pung talampakang L E D Christmas tree kasama ang dalawamput tatlong talampakan na higanting parol.
Ginagawa natin sa parade ground para muling uh, bigyan ng buhay na talagang ang pagmamahalan, ang pagkakaisa ay nag sinisimbolo ng ating parade ground.
Marami ang natuwa at humanga, lalo na ang mga dayuhan.
I was really surprised uh, Christmas.
Yes.
An amazing. Never experienced such a, you know, the festival and uh, never experienced, I think, uh, the number one of the Asia.
Very nice. We're in the holiday spirit early.
Ginawang mas kahanga-hanga ang selebrasyon sa pagtatanghal ng mga bata mula sa Duyan ni Maria Orphanage, Holy Angel University Rondalla, at ang serenata ng mga paboritong musika at mga Christmas songs mula sa San Antonio Band thirty-three ng Bacolor. Ibinida rin ang mga ipinagmamalaking pagkain Kapampangan tulad ng empanada, kalyos, sisig, pansit, okoy, tsoklating batirol, ligang Pasko, pati live patko cooking at barquillo stations.
Sa lahat ng ating mga kababayan dito sa Region three, sa lahat ng mga Pilipino at sa lahat ng tao sa mundo, pumunta kayo sa Clark at makikita ninyo kung gaano kainit at uh, kasaya ang ating nais iparamdam bilang diwa ng Pasko.
Ang Pasko sa Clark ay simbolo ng pagkakaisa at pag-asa na siyang tunay na diwa ng Pasko. Nagpapaalala na sa anumang hamon na dala ng panahon, ang kasiyahang hatid ng Pasko ang magiging instrumento sa ating muling pag-ahon.